Isa sa mga pangunahing layunin ng sixty-nine Infantry Cougar Battalion ay ang protektahan at pataasin ang kalidad ng pamumuhay ng mga indigenous peoples sa kanilang lugar na nasasakupan. Kaugnay nito ay aktibong nakilahok ang Cougar Battalion sa isinagawang Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative Election sa Botolan, Zambales upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa nasabing aktibidad, katuwang na rin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa lalawigan. Ang mailuluklok na mga individual ay siyang kakatawan at magpepresenta ng mga hinaing at mga pangangailangan ng I P community sa lalawigan upang mas madali itong ipaabot at matugunan ng pamahalaan. Itinuturing naman itong malaking hakbang ng sixty-nine I B tungo sa pagpapalakas ng demokratikong proseso at pagbibigay halaga sa karapatan ng mga katutubong mamamayan at magkaroon na rin ng kanilang kinatawan sa pamahalaan.
Ang suporta at serbisyong ibinibigay ng Cougar Troopers sa mga indigenous people sa kanilang lugar na nasasakupan ay nagsisilbing tulay sa kanilang mas maayos at masaganang kinabukasan. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justine Ann Audencial, ang inyong kaugnay.